Mga kapatid, syempre, swerteng-swerte tayo para binyagan po, mga kapatid, ang bagong-bagong studio ng Wasak dito po sa T V five at Action T V forty-one.
Mm.
Ang isa sa mga pinakahinahangaang direktor ng makabagong henerasyon ng pelikulang Pilipino, mga kapatid, Brillante Ma Mendoza.
Mm.
Maganda.
Mendoza.
Direk, salamat, salamat. Salamat.
Ganda ng studio natin, para tayong actor studio, no?
Ito, isang actor. At bagay na bagay nga si Direk dito eh.
<laughs> Seryoso. Di ba? Di ba kayo napapagod, Direk D? Sa kakabiyahe nyo?
Hindi naman. Siyempre, kahit papaano, pag, pag, ano, pag nasanay ka na sa kakabiyahe, ganyan, um, okay lang kasi parang fulfilled ka naman kahit papaano
Mm.
Mm-hmm.
pagdating mo doon. Kaya lang, wag lang yung madalas na madalas kasi mahirap din yung <laughs> nasa...
Mm. Mm. Mahirap, mapapagod rin, no?
Direk, sixteen films since two thousand five, tama ba? More or less, ganun.
More or less,
Oo.
Bilis, no?
oo. Oo.
Grabe ka yung output mo, ah. Hindi yun biro.
Tapos award-winning sa lahat, di ba? Karamihan nun, award-winning.
Well, actually, yung sixteen naman yun, merong short film, merong M T V, merong, uh, merong special, merong documentary.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero yung, act, yung output ko talaga ng mga full-length films, ang mga sampu lang.
Mm.
Mm-hmm.
The rest are mga ano yun.
Mm-hmm.
Nilalang mo pa yun, Direk, ha?
Stylistically, parang hindi ikaw, hindi ka pwedeng maikategorya sa isang style lang. Iba-iba eh. May, may drama ka, meron ka namang extreme violence, may extreme uh, shocking na sexuality naman.
May drama, oh. Action.
Pero pagdating dito sa ano, Thy Womb, medyo iba naman. Ibang-iba yung tono mo rito. Ano ba talaga yung estilo mo?
Ito palagi ko kasi sinasabi, dapat mauna muna yung ano, mauna muna yung content more than the form.
Mm-hmm.
Ang content should dictate the form.
Mm-hmm.
Mm.
So, hindi muna yung style.
Mm-hmm.
So, kung halimbawa, may subject matter o meron kang isang storya na kailangan ng ganitong style, so i-treat mo siya ng ganon.
Mm.
Mm-hmm.
Kumbaga, nag-give way ka dun sa dictates ng, uh, ng content, ng storya.
Mm-hmm. So, so pag sinabi mo, yung, yung script mo na. Ganun.
Script mo na, oh.
Script muna, storya muna.
Content mo.
Wala kang pinipili na ito'y gusto kong storya.
Nag-decide din ako based on my instinct, no?
Mm-hmm.
Mm.
Uh, kapag halimbawa, oo, na-excited ako dito, ganito yung nakikita ko dito.
Tsaka kung na-excite ka ba? Mm.
So, ang mundo ko, umiikot lang dito mm. sa story. Kahit nasa sabi pang marami akong
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
ginagawa, ganyan, ganyan. But once na nag-grind na yung camera, once na nag-umpisa na akong mag-shooting, nakafocus lang ako
Mm.
Mm-hmm.
doon. So, ito talaga yung estilo na nakikita ko.
Mm. Mm.
Parang nakikita ko na ganito yung movement ng pelikula, ganito yung velocity niya.
May nakakatawang term na ginamit about Direk Dante dati, no?
Mm.
Divisive. <laughs> Alam mo yun?
Mm, mm.
Divisive. Ibig sabihin, nangahati siya ng opinion. Di ba?
Oo.
Maganda ba yun? O mas maganda yung parang isang overwhelming opinion lang ang buong sangkatauhan about your work?
Biglang ano eh.
Parang compliment, no?
Ang divisive.
Kasi pa, kasi parang,
Hinahati-hati mo ang pananaw ng mga tao.
Mm, mm.
mm, kasi even halimbawa sa mga kritiko, no?
Mm.
May ibang mga film sila na gustong-gusto nila yung mga films ko. Sa kanila, it's parang it's their best film. Tapos meron naman akong film na ayaw na ayaw din nila.
Ayaw, oo.
The same critic ito, ha?
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, naghahati talaga siya ng opinion, naghahati rin siya ng point of view. So, sa akin, that is what film is all about.
Mm.
Dapat may pinag-uusapan.
Mm, mm.
Kasi kung halimbawa merong dalawang tao na nag-usap, tatanungin mo, oo, tatanungin mo, bakit ayaw mo?
Na iisa lang, oo.
Ito, bakit gusto mo? So, meron kayong diskusyon.
Mm.
Mm.
Di ba, film is all about that? Kaya nga nagiging effective yung film eh.
Mm.
Kumbaga, hindi natatapos kapag pinanood mo siya.
Mm. Background mo talaga is production design, ano? Ano ba meron sa production design that contributes <clears throat> to the directorial vision?
Uh, lahatin na natin, no?
Mm.
Kasi pag sinabi mo production design, specific lang yan. Ito lang yung trabaho mo yan.
Mm.
But I'd rather ako siguro, dahil nanggaling ako talaga sa ano, kumbaga art, art
Art department.
Mm-hmm.
department, halos lahat ginawa ko na.
Para sa Mm.
Nag-production manager ako, nag-location manager, all,
Mm-hmm.
Karpentero.
all, all at the same time.
Mm.
You're right. In fact nga, ang, nung unang nag-a-apply ako as art depart, art director kay Don uh, Escudero, no?
Mm.
The late Don Escudero, oh, sabi niya ganun, wala kaming art director pero meron kami ditong ano, uh, karpintero, hindi ka naman marunong magpukpok.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mm.
Sabi ko, hindi marunong ako. Sabi ko, marunong.
Kahit hindi ka marunong magpukpok.
Oo. Hindi ako marunong magpukpok. Para lang makapasok ako noon sa art department.
Mm-hmm.
Kasi talagang, oo.
Baby China pa yun, direk, ha?
I started out as an art director.
Mm-hmm.
Kasi as an art director, lahat ng mga maliliit na bagay, sapatos, kuko, buhok,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
uh, lahat, uh, details, no?
Details, eh.
And then, ang malaking tulong pa doon, after that, nag-A D ako kay, ano, kay Chito Roño, kay, Pe,
Mm.
Mm-hmm.
kay uh, Celso Ad Castillo, kay Tata Esteban.
Mm-hmm.
So, other than the, yung mga details, yung mga sa production side talaga nalaman ko.
Mm-hmm.
Mm.
And of course, as a production designer, ikaw, ako nakikipag-usap sa mga tao kapag naghahanap ako ng location,
Mm.
Mm-hmm.
kapag naghahanap ako ng props. So, in other words, yung buong scope ng production, napasukan ko bago ako uh, naging director.
Mm. Mm.
Lalo na nung nagpunta ako sa advertising, that's even much, you know, much more dun sa production side.
Mm-hmm.
Kasi sa advertising, sobrang O C sa problema.
Mm.
<laughs> sobrang, sobrang grabe ang preparation mo.
Mm. Grabe doon, oo.
Sobrang ano talaga sa, sa detalye.
Mm-hmm.
Ano yung epekto sa inyo nun na ano?
Siguro ang pinaka-major effect ng pagiging production uh, person mo at nung naging director ka ay Other than alam mo lahat yung
Mm.
Mm-hmm.
nangyayari sa likod ng camera, alam mo rin, nagiging definite ka rin at focus ka sa gusto mong mangyari bilang filmmaker.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hindi ka gagawa o magpe-prepare ng mga bagay na alam mo naman na hindi magagamit.
Oh, yun, oo.
Oo.
So, nagiging minimalist ka kasi yun lang,
Mm.
Mm.
nagiging less ang expenses mo kasi
Mm.
Mm.
ba't mo ka kukuha ng
Correct.
Oo.
ganitong ano, hindi mo naman
Correct.
Mm.
gagamitin, hindi mo naman siya papakita. So, lahat ng ito, yung experience ko na to, kasi I started quite late. I started when I was forty-five.
Mm. Mm.
So, and, and uh, sa production, nag-start ako when I was twenty-five.
Mm.
Mm.
So, yung experience ko na yun before I directed my first film, somehow, yun ang education ko.
Mm.
Mm.
Yun yung nagturo sa akin.
Mas maiksi na yung oras mo pag nag-shoot.
Mas, ma- pag nag-shoot, oo.
Oh, mas maiksi na kasi pag P D ka, ikaw yung pagod eh.
Correct. At saka matagal siyang A D. Ang bottom line, mga kapatid, ano, June, this man, hindi siya yung from out of nowhere lang na nag-spring out.
Mm. Mm. Oo, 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 oo.
Parang, oh, he has paid his dues, no?
Biglang naging director na lang agad, oo. Oo, oo, oo.
Ika nga, yung tagal-tagal na ng talagang the slow burn towards ano.
Ang galing, oo. At saka siya yung nagpasikat kay Coco Martin.
Oo nga.
Di ba?
Ni-expect mo ba yung, yung sa Cannes, talagang na-shock daw sila yung sa pigsa sa puwet ni Coco Martin?
Oo, oo.
Ang mga eksena kasi sa pelikula, sa akin unang-una, hindi ako, I'm not trying to be controversial, hindi ako nagpapa-shock para lang mapansin ang pelikula.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, kung tutuusin, wala ba sa kultura natin ang pigsa? Sino dito ang hindi nagkapigsa? Ako
Mm.
Ako hindi pa, pero ito mukhang...
nagkapigsa ako at one point, di ba?
Mm.
Pero ikaw, wala kayo ng pigsa.
<laughs> Change topic tayo, direct.
<laughs> Pero <laughs> hindi, what I'm saying is uh, yun nasa kultura na generally ng mga
<laughs> Mm, mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pilipino, di ba? At lalo na lalo na kapag nagtatrabaho sa ganong mga lugar,
Correct, correct. Mm-hmm.
Mm.
nandoon ka sa mga, alam mo, sa probinsya, gano'n.
Si Mercedes, direct, paano niyo nakuha yung si Mercedes?
Si Mercedes naman, ano lang, nung nag-audition siya, parang ang kailangan ko lang yung pwedeng magpakita ng ano, maghubad.
Maghubad, oo.
Mm-hmm.
So sabi, okay naman daw, walang problema. So, ayun, yun lang, ganun lang yung ano na.
Tapos plus factor na yung magaling pala siyang umarte, no?
Oo, at saka unang-una, wala naman kaming script, no? So,
Mm.
Mm-hmm.
hindi namin siya, may script kami pero hindi ko binibigay sa mga artista ko yung script. Kaya, kumbaga, mm,
Spontaneous lang doon, yung improv.
Mm-hmm. In-expect mo ba si Coco Martin magiging superstar?
siguro hindi naman sa parang ganito, ganito kalaki. Kasi ngayon parang medyo sobrang ano na siya, no? Sobrang mainstream na siya.
Mm.
During those times, gusto lang niya magkaroon siya ng isang T V show.
Mm-hmm.
Magaling siya, but other than magaling kasi, maganda ang ugali niya. Mag- mabuti siyang
Mm-hmm.
Mm.
tao.
Mm-hmm.
So, siguro yun ang isa sa mga factor.
Kaya pala hindi ako sumisikat, no?
Mm. Hindi ka kasi mabuting tao, Jun.
Mm, hindi ako sumisikat. <laughs>
So, forty-five ka nag-start. So, in, in theory, late bloomer ka nga. Matatawag kang late bloomer, ano?
Um, mm.
Pero, you think it was worth the wait?
It was worth everything.
Or parang, you, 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 do you think you should have started earlier pa?
It was, no. Siyempre, pag bata-bata ka, fresh graduate ka, napaka, napaka full of idealism ka,
Mm. Mm.
Mm.
napaka-passionate mo sa gusto mong mangyari. At that time, sabi ko, gusto kong maging director. Gusto kong makatrabaho lahat ng mga sikat na artista.
Mm.
Gusto kong, akong pinakabatang direktor kasi fresh graduate ka, so wala pang, oo, wala pang twenty-one years old na direktor.
Mm. Pinangarap lahat yan eh, no?
Mm-hmm.
Mabuti na lang hindi nangyari lahat ng mga yun.
<laughs>
Mm.
Kasi siguro iba-iba ang nangyari sa akin noon, ibang naging ano.
Mm-hmm.
So, lahat
Malamang nakasama
Baka,
talaga
ka rin sa mga
baka
nakaplan.
Regal Films.
ma-disillusion ka pa ng maaga.
Baka even worse, baka gumawa ako ng mga, alam mo yung mga pelikula noon na
No, yung may sumasayaw sa beach. Mga ganon.
hindi lang yon, yung mga pelikulang medyo, ano, ang mga
Ay, mga Seiko Films, no, no? Mga ganon.
<laughs> Ano yung huling pelikulang pinanood mo sa sinehan?
<laughs> Sir, ano, Robbie.
Lamis.
Dimis, nagustuhan mo?
Hmm. Okay siya.
Mm-hmm.
Okay lang.
Ano yung huling pinanood mo sa D V D naman?
Pacquiao documentary.
Bakit?
Kaya pala, ang
<laughs> Bakit?
<laughs>
Bakit?
ganda, ang ganda ng tawa niya.
Curious ako.
Ah, may gagawin kasi ako.
Curious ako bakit.
Ayun. Kaya rin pala kayo nakaganyan, Rekdi, no?
Ah. Oo.
Oo. <laughs>
Naghahanda ako, <laughs> hindi pa katatawa.
Ano yung isang, ano yung isang pelikulang pinapanood mo if you want to feel good about the world?
Gusto ko yung mga trabaho ng mga Dardenne Brothers. They're mga ano sila, mga Belgian uh,
Mm-hmm.
Mm.
filmmakers. So, very inspiring ang trabaho nila. Simple yung storytelling pero
Mm-hmm.
Mm.
naglalast sa utak mo sa ano mo yung mga kwento nila.
Mm-hmm.
Mm. Sa Filipino naman po, sino yung director na gusto nyo?
Ang nirerespeto kong director sa mga alternative cinema ay si Lav Diaz. Pag siya in-interview mo dito, isang word lang sasabihin niya, tapos na show.
Oo, ta- <laughs> Guilty pleasure na pelikula na pag nakita namin sa D V D collection mo, matatawa kami na, ah, ganito ka pala.
Oo, oo, ganda nun eh.
Hmm, mga comedy.
Mm-hmm.
Mga comedy.
Tulad po nino, mga Andrew E, ganun.
Ah? Ah, hindi, <laughs> hindi naman.
<laughs>
Michael V, nag-enjoy ako kay Michael V.
Ah, Michael V, ayun.
Kasi matalino siya.
Mga ganyan. Isang pelikulang hindi mo napapanoorin ever again.
Oh, sa kanya, ano.
Kasi, kasi sa, si, kasi sobrang, sobrang na-depress ka.
Ay, hindi. Uy, wag naman. <laughs>
Oo.
Wag naman.
Yung Amor, napanood mo na yung Amor, Haneke.
Oo, oo, oo.
Mm.
Yan one of my best film also.
Ah, okay. Yung mga best films mo ba, kunyari, yung mga pantheon of greatest films that you've ever seen, nagbabago-bago ba yan? O meron ka ng set?
Hindi, nagbabago.
Mm-hmm.
Nagbabago. Like for instance, uh, top five ko ngayon yung uh, four months, uh, four months, three weeks, uh, two days.
Kunyari, tanongin kita top five mo ngayon. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Yung kay Cristian uh, Mungiu, uh, Amor, uh, uh, The Kid with the Bike.
Mm-hmm.
Uh, ano, may isa pang film yung Dardenne. Mga, mga tatlong film siguro ng Dardenne, which I forgot the title.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, The Class also.
Mm-hmm. Mukhang mga medyo fairly recent ito mga ito mga niname mo, mga titles, ano?
Mm. Mm. Mm.
Paano mo sila nadidiscover?
Of course, a festival, but at, but at the same time, also yung pag, uh, yung ano ko, bakit recent? Kasi nag-iiba.
Mm-hmm.
Mm.
Okay, minsan may gustong-gusto ka tapos may biglang dumating, no? Parang,
Mm-hmm.
Bago, ano.
so nagbabago, nagbabago.
Mm-hmm.
So wala talaga yun sa yung set na ano.
Oo.
Like my favorites when I was starting, hindi na yun ang mga favorite ko ngayon.
Mm-hmm.
Asians, meron din, Rekdi.
Oo.
Mm-hmm.
Mas ano kasi, mas mga European yung mga ano.
European yung ano.
Oo.
Kumbaga, yung panahon na ginagawa mo yung mga kinatay or service, hindi sila yung mga pinapanood mo nung ginagawa mo yung Thy Womb, mga ganon.
Mm. Mm.
Na-influence ka rin ng mga, ng mga pinapanood mo.
Kahit pa paano, uh, siguro na-inspire
Mm.
Mm-hmm.
talaga ako kapag may nakita akong ganun, parang uh, nagkakaroon na ng label din ng mga trabaho mo, di ba?
Inspire, oo.
Mm-hmm.
So parang alam mo na yung bakit mo ginagawa ang eksenang ito, alam mo yung ano bang, ano bang gusto mong ma-elicit na emotions, bakit ganyan.
Mm. Anong palabasin mo, oo.
Unlike before, talagang everything is very spontaneous at saka ano, di ba?
Mm-hmm.
You just parang rely on your instinct at saka napaka ano, uh, proseso lang, ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, dahil na dahil may produkto ka na at nakikita mo na, ah, ito pala, ganito nangyayari.
Mm.
Mm-hmm.
So nagkakaroon ka na ng ano, parang nag, nag-evolve din kahit papaano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mabalik ako sa advertising, ha. Eh, andun na yung pera eh. Ba't nyo pa iniwan?
Mm. Well, kasi nga, ang <laughs> ang mga magkakautang-utang ka pa, hindi naman sa parang ayaw ko yung advertising.
Eh, dito, pag gagawa ka ng pelikula, magkakautang-utang ka pa dito, ano.
In fact, na, I'm back now in advertising, no?
Mm.
Pero parang ang ano ko kasi doon, iba ang mundo mo kasi sa advertising eh.
Mm-hmm.
Advertising, nandiyan ka. Ako, ang nakikita ko bilang salesman, pag
Mm.
Mm-hmm.
nandiyan ako sa advertising, alam ko talagang nagbebenta ako ng produkto, alam ko talaga itong mundo.
Mm.
In other words, focus lang ako.
Mm-hmm.
Hindi ko siya binibigyan ng parang, oh, dito, I, I do this to make money and I
Mm.
Mm-hmm.
do this to ano.
Mm.
Hindi ko rin naman iniisip na parang walang pera dito or something.
Mm.
No? Ang iniisip ko dito, parang I can express myself creatively.
At the same time, pwedeng kumita.
Yun. At the same time, pwedeng kumita.
Mm.
Yung point, yung balat ng manok, hindi mo siya binibigyan ng meaninglessness of existence.
Yes.
Magkahiwalay yung dalawang yon.
Magkahiwalay talaga yon.
Yun. Oh. At sila, Ber- at sila Bernal at Broca at mm.
At hinuhuli mo pa yon.
ito sila Direk Peque, no? Eh, gumagawa rin ng mga commercials sa mga to.
Mm, mm,
At
Mm.
mm.
wala silang qualms about it.
Mm.
Eric.
Usapan natin itong fairly recent na Film Fest, uh, Direk Dante, no? Nagsisisi ka ba na sumali ka sa Film Fest?
Hindi, wala naman akong ganong ano, negative na ano. Kasi ako sa totoo lang, sa lahat na nangyayari sa buhay ko, kahit ano pa yan, kung masasaktan ako, I just feel that at the moment, no?
Mm-hmm.
Yun lang. And then after that, I move on. When I look back, tinitignan ko yung positive effect more than the negative effect.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano positive effect ng participation ng Thy Womb sa Film Fest?
So, ang nakikita ko doon kahit papano, uh, binigyan kami ng karangalan. Ginawa ko naman yung magagawa ko para sumali sa isang festival for the Filipino audience.
Mm-hmm.
In other words, nag-reach out din naman ako.
Mm-hmm.
Hindi ako, hindi ako naging selfish sa aking pelikula na pinapalabas ko lang sa ibang bansa at ibang mga tao ng mga banyaga ang nag-appreciate ng film ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This is a Filipino film for the Filipinos.
Mm-hmm.
So, and this is the right venue for me because it's an all-Filipino films.
Mm-hmm. Pero hindi ba medyo masaklap, Direk, na parang hindi reciprocal yung, yung nangyari, ano?
I feel sad for my producers kasi kumbaga million din naman ang investment dito, hindi
Mm-hmm.
Mm.
naman barya. Ang magkagandahan kasi sa mga pelikula natin kahit papaano, hindi lang sila natatapos sa isang festival o kaya dito lang sa atin.
Mm-hmm. Correct. Nung early part ng twenty twelve, ang pinopromote mo naman yung Captive.
Mm.
Mm.
Tama? Diba?
<laughs>
So, disiplinado ka kasi parang ang, ang impression ko ay direct craftsman siya.
Mm.
No, na parang na-explain niya lahat yung nagagaw, yung gagawin niya at malinaw sa kanya.
Mm. Mm.
No, kaya mag, yung, yung shooting process, madali na lang sa'yo lahat.
Pag may tinatanong ako ng mga advice mo sa aming mga filmmakers para
Mhm.
Mm.
may sabi ko, focus lang.
Mhm.
Focus lang kasi hindi pwede yung mga passion-passion. Eh. Passion given na yan eh. Lahat naman tayo passionate sa trabaho
Mm.
Mhm.
ginagawa natin eh. Diba? We can be passionate pero dapat effective hindi lang sa output ng pelikula mo, kundi sa pagkukwento at sa pagbubuo ng production.
Mm.
Mhm.
And you have to consider also yung limitations mo as uh, independent filmmakers, as a filmmaker coming from the
Mhm.
Mm. Dapat focus.
Philippines. When I say that, ang ibig sabihin doon, ano yung limitations mo? Eh, huwag ka nang mangarap ng ganitong production kung ang alam pera mo ay alam mong isang milyon lang o tatlong milyon lang, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ba't ka gagawa ng story na worth fifty million, di ba?
Mhm.
So, kumbaga, maging realistic ka, tapos work within your boundaries. So,
Tsaka huwag ma-in love sa talent.
Easy.
Oo naman.
Tayo tayo dyan.
oh, eh, well, ang sa akin kasi, uh, focus ka sa trabaho mo at saka malinaw ka sa objective mo.
Oo.
Kasi pwede rin naman yan.
Mm.
May ibang mga filmmakers na na-in love muna sila sa mga ano.
Oo, na-in love sa ano. Pero karamihan ganun, no?
Wala namang masama doon eh.
Ganun.
Lahat pwedeng mangyari.
Mhm.
For as long, or lahat pwede mong gawin. Walang hindi pwede, walang mali.
Mhm.
Okay? Basta importante, importante lang, eh, focus ka.
Walang mali, no? Oo. Focus.
Mhm. At the end of the day, tapos ang pelikula.
Oo.
Yun.
Exactly, oo.
Speaking of in love sa talent, gaano kahirap o gaano kadali i-direct si Ate Guy, Nora Aunor?
Nakaka-distract din yung mga ano.
Si Ate Guy kasi, kaya nag-work yung, kumbaga, yung style ko din sa kanya kasi artist kasi siya.
Mm.
Mhm.
No? By heart, artist kasi siya.
Mm. Artista, oo.
So talagang, ang, pag artist ka, instinct ang ginagamit mo.
Mm. Pero kamo hindi ka Noranian, no?
Hindi kasi, hindi man sa hindi ako Noranian kasi ako lang, uh, when I work, at, at kahit na nung mas ba, bata pa ako, na ang ano, hindi, <laughs> mas ano ako sa artista.
Vilma kayo.
Hindi raw siya mahilig sa artista.
Basta, hindi ako mahilig sa artista.
Ay, hindi siya mahilig sa artista.
Parang ang, ang alam kong artista sila, pero parang hindi ako fan, wala
Mm.
Mm.
akong
Nang, oo, oo.
Mm.
ganong ano, na parang, oy, fan ako, ganyan, ganyan.
Fan ako ganito. Maiba ako, Direk. Paano nyo naalagaan yung bigote nyo? Tip lang kasi.
Hmm.
Eh,
Kasi mamaya, uh, sasabihin ko sa'yo kung paano.
Oo nga, no? Swabe yung bigote ni Direk.
Binibilang mo yan isa-isa.
oy, eh, minsan kasi lumalagpas, nakakalimutan ko maggupit eh.
<laughs> Hindi, biro lang.
Oo, hindi. Ang, ang dise-desente kasi kagalang-galang yung bigote ni Direk eh.
Oo.
Yung sa'yo kasi pang walang hiya eh.
Ako, pangbalas mo mas.
Oo. May instance ba na nag-walk out ka sa, sa sarili mong set?
Ay, uh, wala. Hindi ko ginagawa yan. Mainstream yun eh.
Mm-hmm.
Mm.
Ang pag-walk out?
Umi- pero umiinit yung ulo mo sa set.
Pag-walk out. Bakit may bakit mo sinabi mainstream ang pag-walk out? Eh, tao ka rin lang naman.
Eh, alam ko naman na hindi ako mainstream eh.
Ah, okay. Oo.
<laughs> Kasi pag nag-walkout kasi na magsasuffer, eh di ako rin.
Ikaw din, oo.
Oo.
Di ba? Eh di hindi matutuloy yung shooting, may gastos yun.
At saka yung...
Wag na lang, kimkimin ko na lang kasi di ba?
Mm.
<laughs> Kimkimin ko na lang yung
Oo.
Oo.
galit ko kasi para, oo, di ba?
Sa isang araw, magkano yun? Limandaan yun eh. Limandaang
Oo, iiwan mo yung mga staff mo doon. Naka, ay, hindi.
Hanggang ano oras kayo nag-shoot? Hanggang umaga?
Wala. Mainstream din yun.
Oo.
Oo.
Walang ganun.
Ilagari, no? Ilagari system.
Lagare, oo. Hindi ako naniniwala doon kasi,
Pag P D ka, ayaw mo na talaga ng ganyan eh, hanggang umaga.
oo, kasi kapag pagod ang physically pagod ang mga tao, hindi sila productive.
Correct, correct.
Mentally and physically.
Pero mga anong range ng oras mo? Mga fifteen, ganon. Mostly, o depende.
Uh, uh, pinakaano siguro, uh, I don't go beyond ten P M Oo, kasi pag nag ten P M ka, pack up ka, magliligpit pa mga tao,
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
makakauwi yan, alas dose na.
Mm.
Mm-hmm.
Eh, pwede namang mabilis na shoot, di ba?
Eh kung ang call time mo alas sais.
Pwede namang mabilis na shoot eh.
Hindi, mabilis din kasi ako mag-shoot, kaya maaga ako natatapos.
Oo, oo. Oo.
Pag nakuha mo na kasi gusto mo, hindi ka na magpapatake ng fifty times, di ba?
Ayun na, oo.
Hindi gaya ng iba dyan. Trip kasi na iba sila, Bresson sila. Mga ganyan.
Ah, Bresson, no? Matagal, no?
Na talagang drained of emotion, na paulit-ulit yung take.
Oo.
Wink, wink.
<laughs>
<laughs>
Ano yung normally nagpapainit ng ulo sa'yo sa isang set?
Ay, kapag ang mga staff ko, hindi sila prepared.
Mm-hmm.
Mm.
Okay. Kasi alam mo, galing ka ron, di ba?
Kasi ako prepared ako. Oo.
Mm.
Mm-hmm.
At saka dahil ako hindi ako nagkukulang sa paalala, hindi ako nagkukulang sa pre
Mm-hmm.
Mm.
kaya nga mahaba ang aking preparasyon eh.
Okay.
Months ang preparasyon ko.
Oo.
Yun din disiplina yung nakuha ko sa advertising na
Mm.
Mm-hmm.
kapag ano talaga, detalye ako at saka malinaw ako.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Malinaw ako sa mga sinasabi ko, sa instruction ko, and I make sure na yung bawat department may ano yan.
Grabe ka.
Mm.
Oo.
Paano ka nakapag paano,
Kahit director ka na, P M mode ka pa rin minsan.
P M mode talaga ako.
paano ka nakapag-adjust, direct?
Ultimo pagkain, tinitingnan ko yung ano, tinitingnan ko yung breakfast, tinitingnan ko yung lunch, tinitingnan ko yung dinner.
Wow, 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 oo, oo. Oo.
Sabi ko, huwag kang magpapakain nito. Nagpakain ka pa lang ng isda kahapon, magpapakain ka na naman ng isda ngayon.
Grabe ka.
Eh, tsaka nagki-catering siya sa advertising eh.
Grabe ka.
Ah, kaya nga <laughs> production.
Micromanager ka talaga. Hindi nawawala si...
Pero paano mo na, paano yung shifting mo nun from advertising na may budget at saka yung nagsarili ka na ng ano?
Hindi, basta, hindi, basta, yun na nga, you have to work within your limitations and
Kasi doon, kahit anong ilaw, pwede na.
Mm.
within your boundaries. Alam kong walang ilaw dito, eh, ba't ka pa magna-night effect na pagka-laki-laki ng mga ilaw, di ba?
Mm.
Mm.
Eh, di, tapusin mo siya hanggang day effect para ano, di ba? Ngayon, kung gusto mong night effect, katulad ng Captive, no? Sabi ko, paano tayo magdadala ng mga ganitong, eh, ano, uh, ganitong ilaw sa, sa,
Ilaw.
Sa gubat.
ano, sa gubat? At saka unang-una, ang unang consideration ko, ayoko ng fake na lighting.
Generator, meron.
Kasi wala namang nakakapasok na ilaw ng ano sa ano, di ba, sa gubat.
Mm. Oo.
So sabi ko, ba, so hindi pwede yan. So kinausap ko ng D O P ko. So sabi ko, mag-shoot tayo ng night effect pagdating ng alas kwatro hanggang alas singko kapag medyo madilim-dilim na. At ititweak ko na lang yan pagdating sa post.
Oo. Ang ganda.
Oo.
So, yun.
Parang ano, magic ano,
So gabi pa rin ang itsura niya. Well,
Kasi kung sa mainstream action film niya sa gubat, may blue na ilaw.
magic hour. May blue na ilaw.
<laughs> wala na ilaw.
<laughs> May gobo sa likod.
Si O D C Flores.
May usok.
<laughs> May usok.
<laughs>
I'm sure marami na umaawit sa'yo ng mga mainstream studios.
Oo naman.
Mm. Pero, <clears throat> ano yung, may mga kondisyones ka ba? Or are, are you about to uh, give in anytime soon?
Hindi naman. Depende rin siguro sa project at saka siguro sa storya at saka masaya ako sa ginagawa ko ngayon.
Sa storya, content, oh.
So parang hindi ko pa siya pwedeng iwan at saka i-compromise yung ginagawa ko ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Ayaw mo nga ipagkulitan kay Malou Santos o Mother Lily, mga ganyan.
Mm.
Ah, hindi naman, hindi naman. Okay lang, okay lang. <laughs>
<laughs> I'm sure you've been asked this a lot. Sa- saan tayo pupunta ngayon? Pelikulang Pilipino.
Well, uh, dun pa rin. Ang pelikulang Pilipino, ang feeling ko, uh, at least nagkakaroon na tayo ng ano, ang pinakamaganda dito, meron na tayong recognition abroad, hindi lang ng mga pelikula ko, kundi ibang mga
Mm.
Mm.
pelikula ng mga filmmakers. Marami mga filmmakers kayo na mga, ng mga bagong filmmakers na magagaling, um, napaka-diverse na mga subject, uh, at saka ng mga content.
Mm. Tumataas na rin ba yung panlasa ng mga Pilipino?
Um, unfortunately, yun ang dapat nating trabaho.
Tink. Toink.
Uh, yun ang ating dapat trabahuhin, no?
Mm.
Kasi um, hindi dahil sa, ay, gusto ko rin i-correct yun, no?
Mm.
Hindi dahil sa um, mababa ang panlasa ng Pilipino. Kasi sa totoo lang, kahit naman sa ibang bansa, kahit naman sa Europe, Hollywood mainstream pa rin naman talaga ang namamayagpag.
Meron din ganun eh. Oh. Mm.
Ang mga kagandahan lang doon, ang kaibahan doon, halimbawa, sabihin natin France, no?
Mm.
Sa sixty million population ng, ng France, sabihin natin yung ten million doon, mainstream pa rin sila eh.
Mm.
Mm-hmm.
They all go for the mainstream. <clears throat> Pero yung meron silang ten million na talagang constant captured audience ng alternative.
Mm.
Yun ang wala tayo dito.
Mm.
May awareness pa lang.
Mm.
Wala pa yung mga panatiko.
Awareness pa. Ino-offer na ngayon sa mga pirated yung ano, <clears throat> indie, indie, gumaganon sila eh. Indie. Pag, pagtingin mo, bold pala yung mga indie na Pilipino.
Oh, but that is... <laughs> No, but it's not an indication, no? It's not an indication that indie is will gonna take over mainstream.
Mm.
Mm.
Okay, let's, uh, once and for all, let's put this straight. Indie will never take over mainstream. It will always be the mainstream.
Mm.
And mm. the audience will always go for the mainstream.
Yes, yes.
Mm. And it's a fact.
Mm.
At hindi pwedeng, hindi, kahit na many, many years from now, kahit in the coming generation, kasi kahit na tumataas ang panlasa natin sa indie, nagkakaroon tayo ng, ano, ng taste for this kind of cinema, dumarami rin naman ang mainstream.
Mm. Indie pa na siya, no?
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
Lalo-lalo na ngayon sa ating ano, sa technology ngayon, sa generation ngayon.
Mm.
Ang mga bata, multitasking, maliit ang kanilang ano, ang kanilang attention span.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So they do five different things all at the same time.
Isda sila ngayon eh. Oo.
So ginagawa nila ito na di-distract, na, na madali silang ma-distract.
Mm-hmm.
Eh ang independent kailangan focus.
Mm-hmm.
Pag nanonood ka, kailangan yon. So ang dami, ang dami mong ka, ano, the
Mm-hmm.
Mm.
technology, yung generation ngayon ng mga bata, yung generation gap din ng mga bata.
Mm-hmm. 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 May ginagawa pala kayo na bago, bago na naman pelikula, no, na may kinalaman daw sa itong mga copyright issues, mga ganyan.
Ah.
At the same time, may elemento ng kulam at folk mysticism. Napaka-interesting na blend naman ito.
Copywriting at saka folk, ha?
Oo, oo,
Mm. Galing nun, ha?
May tit- may working title ka na, Direk?
oo. Sapi.
Sapi.
Mm.
Sapi, no?
Matindi yan.
Sinapian, yung mga...
Rek D, kapampangan kayo, so masarap magaling din kayo magluto.
Hindi ako magaling magluto eh. Mga kapatid ko lalaki marunong mag...
Mm.
Pero ako, kumakain lang talaga. Wala akong oras eh.
Mm-hmm.
<laughs> Wala oras.
Naman, busy to si Direk eh.
Oo.
Mm. Ano yung ano?
Kasi yung pagluluto, parang ano din yan, parang pelikula din, hindi ka pwede nagmamadali.
Mm.
May pag may libog din dapat eh.
Depende. Kung si Mother Lily producer mo, magmamadali ka talaga.
<laughs> Thank you, thank you so much.
Maraming maraming salamat. Ayun, no? Mga bayaw, Brillante Mendoza, ang
Maraming, thank you.
Yun, no?
ating malupit na director.
Maraming salamat.
Congrats, Direk, ha?
Thank you.
Masabi mo sa ilaw natin.
Ganda. <laughs>
<laughs>